Hello, good afternoon mga kamarsi. Andito po ako sa tindahan for today's video. Ako nga po pala ay nasa tindahan ngayon. Ang aking anak ay pinaservice ko na nga po pala kasi nga po eh, abala din po ako dito sa aking abala din po ako dito sa aking tindahan. So ngayon, ang inyong kamarsi ay magtitinda na lang after mag-asikaso ng mga estudyante. And then ako po, nung nag-umpisa po ako, mayroon po akong ikikwento sa inyo. Noong ako po ay nag-umpisa dito sa tindahan is eleven thousand lang po yung aking puhunan. So, ngayon, awa ng Diyos ay medyo lumaki na rin po. So, noong una, hindi ko po alam kung ano ang technique, kung paano ang, ang diskarte sa pag, uh, negosyo dahil po umpisa pa lang po akong nagninegosyo. So, hanggang sa dumating sa point na wala akong pambili ng aking pambili ng stock, wala na yung stock, tapos wala pa akong puhunan. And then hanggang sa dumating na nagpa-credit card ako sa mga sa kaibigan ko. To, so naisip ko para wala rin naman akong tinutubo kasi nga doon din napupunta yung tubo ko. So ayoko naman mangutang ng mangutang ng pera para lang pampuhunan. So naisip ko mag-ipon ako ng two hundred a day para po tuwing thirty ay meron po akong maipamili. And then sa meron din po akong iniipon na everyday. Ipapakita ko po sa inyo. Please watch this. Ito po, nag, nakaisip po ako bumili ng ipon challenge para po everyday meron po akong ihulog dito na ipon. Na ipon para po makaipon tayo. Kasi kung yung kita natin araw-araw eh na naipapamili natin, so parang wala lang na, na kinikita yung ating tindahan. So naisip ko na maghulog dito po sa alkansya. Ito po yung aking naipon. Ayan, medyo mabigat na rin po ito. Medyo mabigat na rin. Ayan, mabigat na. Ito po ay puro coins. So siguro nag-start po ako nito ay January. So ngayon ay August na tayo. Ayan po. Yan po ang, ang diskarte natin sa mga nanay na nagtitin, nagtitinda. Yung, um, sa, I mean sa mga mayroong tindahan. Ayan po. Ito po yung magandang idea na mag-ipon challenge po kayo para iwas utang din po tayo. Ito po ay pandagdag din ng puhunan, kaya po ako ay nag-iipon. Bago mag-December po, ay bubuksan ko na po to para another puhunan po uli sa aking tindahan para po hindi ako mangutang ng puhunan. Yan po. Ito po, magandang idea po ito na sinasabi ko po sa inyo, na hindi po sasakit ang ulo nyo. Yung lahat po ng may tindahan dyan, yun po ang gawin nyo. I'm sure hindi po kayo talaga magsasakit ang ulo nyo sa tindahan kung saan kayo kukuha ng another puhunan. And then po ito ay puro papel. Puro papel na pera po ito. Hindi po papel na ano. <laughs> Charot. Ano po ito? Papel na pera. Ito po ay para po makaipon po ako kung ano man po ang gusto ko pa pong bilhin na or magbukas ako ng another puhunan para dito sa tindahan. Kung ano pa po yung items kong idadagdag. So ito po ang aking pangalawang ipon challenge. So yun po, sana po ay may natutunan po kayo sa aking binigay na tips. So ngayon mga kananay, mga kasari, mga kasari dyan. So ngayon po hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po ay may natutunan kayo. Sana po ay huwag kayo makalimot mag-like and share. Thank you for watching. God bless.